Believers, pag-usapan natin ang mga money mistakes ng mga negosyante. Alam mo, marami na sanang business owners ang nagtagumpay. Kasi sa sobrang sipag ng mga negosyante, sa sobrang tiyaga, sa sobrang passionate nila sa kanilang negosyo, pero bakit nalulugi pa rin tayo? So kasama po dyan si Rockstar. Matagal ko rin po natutunan to. Matagal din uh, bago ako nagising na sa katotohanan that we have to do this, that I have to uh, forget this financial mistakes. Pare-pareho tayo nagkamali, lalo sa mga nag-start lang sa pagnenegosyo. Kaya kung meron kang negosyo, nagkakamali ka pa rin, or hindi mo pa rin maabot yung financial goal mo, or maybe mag-start ka ng negosyo mo, para sa atin tong vlog na to. Kaya let's go, let's go. Okay, so mistakes. Mga mali na hindi natin alam nagkakamali tayo. Okay? So ano ba yung mga common mistakes natin? So first is too much dependent on this. Okay? So maraming negosyante, sobra na tayong dependent on this. Sa loan and credits. Lagi na lang natin katwiran kasi makakapag-loan naman ako. Kasi papautangin naman ako nitong bank na to. Kasi pautangin naman ako nito. So, meron pa naman akong credit line doon. So, lahat ng mga naiisip natin na mga expenses natin, nakadepende na tayo masyado sa loan. Hindi na tayo nagkakaroon ng clear financial projection. So, naisip mo na lang, basta pag kinapos ako, pag kinulang ako dito, maglo-loan ako. So, kaya, hindi natin namamalayan, before knowing it, meron na tayong loan A, B, C, D, E. So, hanggang sa kinikita na lang natin o yung mga kinikita natin na pupunta sa loan. Don't get me wrong po. Talagang may mga loans tayo. Ako din po, sa pagninegosyo, talagang may mga loan tayo. Pero kailangan natin limitahan. Sabi nga nila, kailan ka lang ba dapat mag-loan sa isang uh, business mo? Alam mo, dapat lang tayo mag-loan sa business natin pag meron tayong isang nakitang isang opportunity na pwedeng magpataas sa level or sa standard na ating business. So, merong isang existing opportunity na nakita mo talaga, naniniwala ka, so dapat ito ma-finance, whether it's product or new service or new department ng iyong business, yan, dapat yan nilo-loan. Pero dapat limited lang. Avoid too much dependent sa loan natin. Kailangan para lumakas ang cash flow ng business natin is to push the sales. Push lang ng sales. Dapat benta, makabenta, makabenta. Hindi maka-loan, maka-loan, maka-loan. Hindi. Dapat benta ang naisip natin. Second financial mistake. Ito. So, hindi natin masyadong inaaral yung tinatawag natin na So, meron po tayo ditong term na dapat nating inaaral. So, hindi natin masyadong binibigyan ng focus ang tinatawag na financial metrics. Okay? Ano ba yung mga financial metrics? For example, break-even point. Dapat alam natin yung matrix na yan. So, kailan mo dapat, mal-, o kailan ma-, mo malalaman na nasa break-even point ka pa lang? For example, ilang product ang dapat mo mabenta na nakaka-break-even ka pa lang o hindi ka pa kumikita. So, halimbawa, nagbebenta ka ng milk tea. Ilang baso ng milk tea ang break-even point ka pa lang? O sa mga nasa coffee shop, ilang coffee ang break-even ka pa lang? So, dapat nakakalculate natin yon para alam mo what strategies yung dapat mong gawin pag kinakapos ka ng bilang ng baso, benta ng bilang ng baso ng kape, ng milk tea. You should know that. And second na example ng tinatawag nating, ah, financial metrics is customer acquisition cost. Magkano ang nagagastos mo in acquiring one customer? So, dapat, ano natin yan, dapat meron tayong computation. Kasi, baka mamaya, sobrang gastos natin sa marketing natin. Sobrang gastos mo sa ads, hindi natin nababawi. So, dapat meron tayong, uh, computation. Kaya nga sa mga nag-a-ads, ang payo ni Doc, ang payo ko. Kasi ako din, nag-a-ads din po ako eh. So, may ads ka, tapos meron kang organic marketing. Alam nyo, for me, eto ah, wala naman tayong, hindi tayo, wala tayong bias, wala tayong, uh, nire-recommend. Kasi what's work for your business will, is working on your business, so tuloy mo lang yan. For me, no, mas malakas pa talaga ang benta ng organic marketing. For me, ah, sa aking, uh, sa aking, um, experience, because kasi nga, meron tayong certain followers. Pero na-experience ko po kasi, we're paying this, this, uh, ads, tapos minsan pag nagpo-post lang ako sa aking, nag, sa, naglalagay lang ako, basta nag, sa feed ko, lagay ko lang na, o, kailangan mo ng Kaiser, pag matanda ka na, wala ka pang ipon, paano ka, kaya mag-Kaiser ka na lang. Alam mo, eto ah, last Sunday lang, one day, nagkaroon ako ng one hundred twenty-nine na, uh, inquiries. For my personal F B lang po yun ah, wala pa yung sa page, wala pa yung comments. Just for that one post. Mas marami pa kaysa sa nagbayad ako sa ads. Okay, so depende yan sa negosyo natin. By the way, sa mga gusto mag-Kaiser, ah, three in one po yan, may healthcare, life protection, and investment. P M mo ako sa personal F B, yan po yan. Ito, sabihin sa inyo, itong announcement ko na to, mas malakas pa to kaysa sa ads. Again, depend po yan. Kaya dapat meron tayong computation na tinatawag nating, uh, financial metrics. And, ito, ito pa yung financial mistakes natin. So, nagkakaroon na ng tinatawag nating Mixed money. Nagkakahalo-halo na talaga yung pera natin. Kung meron kang dalawang negosyo, nagkahalo na yung pera ng dalawa mong negosyo, dalawa mong source of income, tapos personal money mo, pati pera ni misis na meron siyang income, nagkahalo-halo na. Mix na. Hindi lang personal money mo tsaka business ang naghalo. Lahat na, pati yung emergency fund mo, hinalo mo na dyan. Pati yung ipon ng asawa mo, hinalo na rin natin. So, hindi na natin makita ang accounting. So, first, nagkakaroon tayo dyan ng overspending. Second, hindi mo alam kung magkano ba talaga kinikita ng negosyo natin. And siyempre, hindi natin ma-account pera natin. Okay? So, kaya dapat iwasan natin yon. Pag-iwa-iwalay ng pera natin. And fourth po is, eto, sobra tayo sa or we overspend on assets. Sobra yung gastos natin sa assets. Pag kumita tayo, nakakaisang taon pala yung negosyo natin, kumukuha na agad tayo ng pambayad ng sasakyan, bumili ka na agad ng sasakyan. Tapos, after three months, bumili ka na uli ng bahay. Tapos, after three months, bumili ka na uli ng condo. So, yung negosyo mo, hirap na hirap na po siyang mag-produce ng pera para pambayad sa asset natin. Hindi tayo naglalagay dito. Kaya wala tuloy tayong, eto, tinatawag nating buffer. Wala kang buffer kasi lahat ng pera mo napunta na po talaga sa ating assets. Okay? Kaya dapat meron ka dito, at least meron kang five percent na itinatabi. Ang tawag mo dyan, buffer money ng negosyo mo. Nakatago yan. So, hindi yan ginagalaw. Pag sobrang crisis lang, like nung pandemic. So, yan, talaga nilalabas na dyan yung buffer money natin. Alright? And next po, pero bago yan, magkape muna tayo. Kape po tayo, Delivers. And of course, announcement natin sa lahat ng mga followers natin. Baka gusto niyo po magpa-coach kay Doc, pwede po tayong online or face-to-face. P M lang sa personal F B ni Doc. And if you need speaker sa team mo, meron tayong topic ngayon na tinutok natin sa mga business owners. That is from chaos to clarity, para magkaroon tayo ng clarity as a business owner, as a leader, and as a team player. So, kailangan alam natin clarity. From chaos to clarity. Yan. P M lang sa personal F B ni Doc. And of course, join ka na sa ating YouTube membership. Click mo lang po yung join. Makakita ka ng four levels ng membership. So, pwede ka po dyan maging partner natin para ma-promote ko po ang iyong business. Okay. Again, mistake natin. Money mistake. Hindi mo nilalagyan ng Yes, value ang iyong negosyo. Dok, paano naging money mistake po yan? Eh, value yan. Alam mo, pag yung negosyo mo, wala nang value, hindi mo na talaga nilalagyan ng mission, hindi mo na uh, nilalagyan ng pagtulong sa iba, eventually po, mawawala ang negosyo natin, mawawala kasi mga kliyente natin. Kaya dapat nagbibigay ka lagi ng value, nagbibigay ka ng tulong, nagbibigay ka ng assistance, nagbibigay ka ng service sa iyong mga client. Okay, so money mistake natin, again, is, ito po, napaka, ano nito, very significant. Baka namamali tayo dito. Another money mistake is wrong pricing. Baka sobrang baba ng iyong profit margin. Hindi tayo, or hindi tayo marunong mag-price. Dalawa po yan, magkaiba po yan eh. Hindi ka marunong magpresyo. That means, merong mga expenses na hindi mo nasasama sa cost ng iyong uh, product or services. Meron po kasi tayong tinatawag na cost of your production. So, kailangan lahat ng expenses mo dyan, pinamasahe mo, uh, mga maliliit na bagay, nilo-load po yan doon sa iyong product. Dun, then, lalagyan mo siya ng profit margin. Magkaiba po yan, ha? Dapat alam mo, cost of accumulating or producing that product and yung, yung profit margin. Magkaiba po yan. Dapat hindi ka dyan namamali. So, meron pa tayo dito. Money mistake is, eto, baka hindi mo napapansin, mali ka rin dito, kapatid, sa lahat ng mga may negosyo or over manpower. Sobra ka ng manpower. Tingnan mo mabuti, meron pa ba kanya-kanyang ginagawa ang iyong mga empleyado? Baka na-over manpower ka na. Okay, tingnan mo, dapat may kanya-kanya silang output. Try to see, try to review. And eto na, ang ating solution is S B T V para hindi tayo magkaroon ng money mistake. S is for separate. Separate talaga yung pera. Kanya-kanyang separation ng pera yan. Separate ng pera. Pera mo, pera ni misis, pera ng uh, negosyo niya, pera ng negosyo mo, negosyo A, B, C, hiwalay talaga. And dapat may buffer tayo. Lahat tayo may buffer. Kasama na dyan emergency fund mo, ng family, personal emergency fund mo, and emergency fund ng business mo. And of course, you have to track everything, pricing, cost of manpower, lahat talaga tinatrack natin. And last, don't forget to give value sa ating mga clients. Okay? Givers, God bless sa iyong business. Let's go, let's go. Kape po tayo.